I-fix ko muna ito guys at uh, yun nga, napadami ang pagbili. So, i-ano ko muna ito. Tatanggalin ko yung bulaklak sa ref kasi nanunuyo eh, at ito yung ilagay ko doon. Yan, bili ako ng artificial flower. Bili tayo ng spaghetti guys. At uh, wala na nga doon sa bahay. Hmm. Dalawa lang kasi wala sa bahay, ubos. <clears throat> So, ayan nga guys, ano, nandito ako ngayon sa loob ng Lidl. At ngayong araw na to is, uh, parang ayokong bumili ng macaroni kasi marami pa kaming macaroni. So, bibilhan ko lang ng, bibilhan ko lang ng ano yung asawa ko. Kaya may naglilinis guys. Bibilhan ko lang ng rice yung asawa ko kasi yung rice niya na kinakain niya dahil hindi nga siya kumakain sa ano, sa jasmine rice. Hindi niya gusto. Kaya, <clears throat> ay, wala pala dito. Yun guys, conserva. Okay.
Sorry, thank you. Same to you. You too. Doon tayo sa ano, sa, uh, bumili ako nito. Ayan o. Tapos ito, box. Hindi na ako bumili nung ano. Tapos bumili ako ng pang fruit salad. Ayan. Ito yung gagamitin kong pang fruit salad, guys. Ayan, yogurt. Tapos walang kunting anong tao ngayon. Ah, hindi. So, punta na tayo doon sa ano, sa, para counter na tayo. Para ano. Kaya lang, hindi ko alam kung bibili ba ako nitong, itong ano ba. Hindi ko alam kung magkano talaga itong ano na to. So, try natin bumili uli ng isa. Isa na lang. At, ayan na. Punong-puno na yung ano ko. At uh, punta na tayo sa counter. Ito lang naman yung ano, binibili ko ngayon. Naku, mukhang maraming tao doon sa ano. Ang daming tao ngayon. Daming tao ngayon, guys. So, punta na tayo. <laughs> Ang bigat ng ano ko. Naku, pila-pila. Pila-pila tayo. Ang haba ng pila. So, hindi ko alam. <laughs> Haba talaga ng pila, guys. Ngayong araw na to, thirty. thirty tayo ngayon, Lunes. Ayan, second to the last day of twenty twenty-four tayo ngayon. Ayan. Pangalawang araw ng, ah, pangalawang huling araw ng twenty twenty-four.
So, yan na nga, no. Dami talagang tao. Siksikan tayo ngayon. Dito na lang tayo guys. Hindi ko pa alam kung saan ako. Hmm? Antay tayo dito. Magkano ang bayaran ko lahat ngayong araw na to? Wala sa plano to guys. Kasi paggising ko sa umaga, matamlay yung katawan ko, mabigat. Tas ngayon, lumabas yung asawa ko pagkatapos naligo. At, uh, sabi niya sa akin, ihatid daw namin yung recycle dito. Kaya ayan, sa isip-isip ko lang, bibili lang ako ng condensed milk. Kasi wala na nga kaming condensed milk na pang-mix sa tea. Yan. So ito na nga guys, ano. Wala sa plano, bumili ako ng wala sa plano. Ang dami-dami. <laughs> Hindi ko alam kung magkano ang babayaran ko ngayon. So titingnan natin. Kasi hindi ko talaga alam kung magkano ang babayaran ngayon guys. Sana makatipid tayo. <laughs> Tipid. Siyempre magtipid tayo guys. Tao ngayon dito. Yan no. Maraming tao. Kaya nag ano, yung pangalawang araw. Tayo guys at uh, ito na nga no. Naka one hundred sixty-five din ako ngayong araw na to. At dahan-dahan lang baka malaglag yung ano natin. Kasi nakapatong lang sa ibabaw. Ayan, at bumukas na yung mahiwagang pintuan. So labas na tayo at uh, nagtataka na yung asawa ko kung bakit ang tagal-tagal ko. Ay! Kailangan hawakan. <laughs> Kasi ah, dahan-dahan lang tayo at uh, yun na nga. Kasi mayroong ano, baka mabasag. Sayang naman yung vanilla na binili ko, baka mabasag, no? So, <clears throat> natagalan, kakaikot-ikot. Wala sa plano guys. Ano lang yung tawag ni, ah, wala sa plano na bumi-, bumili ba. Tapos, ito na nga ano, ano lang dapat ang bibilhin ko yung uh, condensed milk. No, hindi. Ibap lang dapat ang bibilhin ko kasi nga pang mix nga sa kape. Ano, sa tea. Tapos ito na nga, ang dami kong <laughs> binibili. So ito na naman tayo. Ayan, nakalimutan ko pa rin, nakalimutan ko din yung ano, stand. Kaya, sige na lang. Ah, Diyos ko. You see? What I buy?
Nga guys, nahihirapan ako ngayon mag-fix nito. So, dahan-dahanin natin na ilagay sa lagayan. At na, ang hirap. Naiwan pati yung stand ko. Wala akong stand. Ang bigat. Dahan-dahanin natin kasi mayroong sasakyan sa kabila. Baka. Yan. So, fix ko muna ito guys. Uunahin kasi backward tayo at ako'y iikot sa kabila. Dahil nahihirapan ako nito. Ikot tayo sa kabila.
Ikollna min ikun irid ukoll
Ang hirap pag walang eyeglass.
għal callers, jiġifieri dawn ikunu nies li jċemplulna frekwenti fuq il-linja u l-istess huma nies ħafna drabi li jkunu qed iqattgħu dan.
Ayan. Ano, ang daming ano.
Ta' ġdida bil-Malti bl-isem ta' Is-Sena t-Tajba sabiex tiċċelebra dawn iż-żminijiet ta' festi.
Is-Sena t-Tajba hi kanzunetta ġdida li qiegħda tiġi mill-kantant lokali Malcolm Fusari. Tiġi iċċelebrati dawn iż-żminijiet ta' festi u tawgura għas-Sena Tajba lil kulħadd. Il-kanzunetta mill-kitba tal-kantant stess għandha mużika u produzzjoni ta' Gus Kitchen Mixxuta minn Malcolm Gauci. L-għan hu sinonimu mal-Milied hekk kif mhux biss għandu għal qalbu ħafna dan iż-żmien, iżda wkoll nieda diversi kanzunetti għal dawn il-festi. Issa qed iniedi Malcolm Mifsud l-ewwel kanzunetta Maltija li adattata l-awgurju għas-sena l-ġdida. Video mużikali miġbud fil-Park Nazzjonali tal-Mdina u mill-ħin tal-lvaġġ, dan joħloq atmosfera mill-isbaħ b'messaġġ pożittiv li jmur id f'id mas-sena tat-tawguri ta' din il-kanzunetta speċjali bil-Malta.
Bye-bye. Almost two euros. Oh. Ha? Cheap man. Cheap na.
Nagħtu issa ħarsa lejn it-temp it-temp mistenni mod ħfief saħħab li jsir ftit jew wisq imsaħħab. Żmien ta' tajba, riħ ħafif u varjabbli. Temperaturi l-ogħla tmintax grad Celsius, l-inqas għaxar gradi Celsius. Id-Diċju Tnejn. Baħar ħafif imqalleb u temperaturi ħabta ta' għaxar grad Celsius. Issa t-temp ġenerali f'dan il-bulettin ta' aħbarijiet jiena Javier Caruana għal One News nagħtikom il-kumplament ta' ġurnata tajba u serħ il-moħħ.
You're driving now. I'm not finished, huh?
F'isem il-Missier, l-Ispirtu s-Santu.
No. I'm not finished.
L-anġlu t'Alla ħabbar lil Marija.
U hija saret omm mill-Ispirtu s-Santu.
Sliem għalik Marija, bil-grazzja tal-Mulej, il-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott ta' ġufek Ġesù.
Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen.
Hawn hi il-ħaddiema tal-Mulej.
Agħmel minni skont kelmtek.
Sliem għalik Marija, bil-grazzja tal-Mulej, il-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott ta' ġufek Ġesù.
Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen.
Aw jien, il-ħaddiema tal-Mulej,
Marami pa rin ano. Ayan. Pero ngayong, ngayong Oras na to guys, kunti na lang yung mga naghahatid ng mga ano, recycle. Kanina, nadatna namin marami. Ayan. At, oh, tingnan nyo, kita nyo yung trolley. <clears throat> Ang dami talagang tao guys na mamimili. Tingnan nyo yung trolley. Kunti na lang. So, ibig sabihin, maraming tao ang namimili ngayon. Pangalawang araw ng last, pangalawang, eh, ayan oh. Biro mo, imaginein mo guys, imaginein nyo guys, kasi ang ano guys, hanggang dito sa labas eh, oh. Tapos tingnan nyo, dami talagang <laughs> taong ano namili. Kaya yan. <clears throat> Makauwi na nga tayo at ah, ang hirap pag walang eyeglass. Ah! Walang eyeglass, ang hirap. Kisdong-kisdong ba?
Damien, Josia, Jasone, Sean, Kyle, Kylie, Rolene, Luana, Daniel, Isaac, Eric, Jan, Svea, Nicole,
<clears throat> You have to put this.
Bella, Charles u Martin Daniela, Kimberly, Mark.
Pwede naman.
So, ayan.
U filgħodu mort ngħin il-Wallace doing the carpentry. Il-Madonna.
Alright.
Le, għalija l-flus. All right, mhux għalik il-flus. Jiena, ismani, advice I'm giving you here.
Jien nidħol jaf.
Iwa, jien nitkellem miegħek qiegħed, mhux niġġieled miegħek.
Alright.
And what do you want to eat?
I take that x'ismu.
That? Oh my God, there's a lot of things to fix. I-fix ko muna ito guys at uh, yun nga, napadami ang pagbili. So, i-ano ko muna ito. Tatanggalin ko yung bulaklak sa ref kasi nanunuyo eh, at ito yung ilagay ko doon. Yan. Fix muna natin. At ito, ito yung gagamitin ko guys sa ano, sa uh, tawag din eh, salad, fruit salad. Lagyan ko siya ng yogurt. Yan. Ito mas masarap. Lagyan ko siya ng yogurt para mix pala ito. Oh. Yan. Yung mga nasa, ka, ano ba guys, kaong, yung sago, yung makapuno. Ito yung gawin kong pang ano niya. Instead na condensed milk, ito yung gagamitin ko. Tapos, ah, bumili ako ng maraming, kunti lang naman din. Yung ano, ah, tawag din eh. Bumili ako ng, ayan oh, condensed milk. Yung bagong condensed milk nila. Yan, bumili ako. Ano to? three six nine, nine pieces. So, dalawa lang yung magamit ko nito guys, or tatlo. So, meron pa tayong remaining para kung anong gugustuhin kong lulutuin, ano. Yan. Kasi, ito nga, ngayong araw na to is Monday. December thirty, huling araw ng, no, pangalawang huling araw ng uh, taon ng two thousand twenty-four. So, fix muna natin. Sakit ang ulo ko guys kung paano ko siya i-fix. Kasi ang dami talaga guys, ang dami hindi pa, ang dami kong ligpitin, ang dami kong ligpitin. Diyos ko. <laughs> Ah.